Para sa mga kamag-anak ng O C C Class sixty-one dash twenty twenty-four, abangan ninyo, malapit na ang kanilang recognition ceremony at yan ay magaganap sa March nine, twenty twenty-four, dakong alas diyes ng umaga. Meron lang ako ang i-update sa inyo tungkol sa recognition ceremony dahil mayroon ng maraming pagbabago na aming na-introduce sa Officer Candidate School. Unang-una, tinanggal namin yung yelling, yung paninigaw, tinanggal namin yung bullying, harassment style ng leadership, and of course, yung tinatawag na toxic leadership. At ipinalitan namin ito ng something that is positive, which is influencing the juniors para makamit ang isang mission. At mahaba itong proseso, ito ay isinakatuparan namin sa pamamagitan ng aming bagong na-introduce na Platoon Leader Development System. At nakapaloob noon ay ang mga duties and responsibilities ng mga leaders na mag-influence sa kanyang mga tauhan, taking care of them, and ensuring that they will produce a co- cohesive teams dito sa Officer Candidate School. At dahil doon, inuna namin dito intellectual discussions, pag-develop ng kanilang communication skills, at yung mga kagawian na hindi na karapat-dapat ginagawa ng isang matino na leader ay amin ang tinatanggal. Yung style na ginagawang tanga ang mga tauhan, ginagawang laruan ang mga tauhan ay hindi na ginagawa ngayon. So yung tinatawag na Hell Week para i-prepare ang mga estudyante para sa recognition ceremony ay tinanggal na yon. Yung ipinalit namin ay assessment na ang ibig sabihin, ang lahat ng mga candidate para sa recognition ay aming i-assess. Dapat pumasa sila sa tatlo, kagaya ng military science, pangalawa, physical education, pangatlo, tactics. At kung pasado sila sa tatlo na yon, ang ibig sabihin, they have become leaders of excellence and leaders of character. At yung tatlo na yon na dapat nilang maipasa ay sa unang phase, which is the basic military training. Ang ibig sabihin ngayon, Recognition Day means Acknowledging the accomplishment of the juniors para sila ay magpatuloy ng kanilang training dito sa Officer Candidate School. Hindi na namin ipagpatuloy at si maaring ma-turn back o ma-recycle ang mga estudyante na mag-fail sa tatlo na mga binanggit ko kanina. And with this transformation dito sa leadership journey ng ating mga officer candidates, inaasahan na pag-graduate nila, they will be more confident, they will be more capacitated, ready sila na magdala ng kanilang mga tao sa frontline. At kung pagsalitain natin sila in front of people, they are more articulate at handa silang makihalubilo ng iba't ibang mga tao from different walks of life dahil napaka-importante yon para sa isang military leader. So abangan ninyo ang kaganapan sa Recognition Day sa March nine, twenty twenty-four. Wala na yung dati na may head up. After ng handshake ay pwede ng at ease. Kundi, lahat sila ay naka-at ease at bigyan ng mahigpit na handshake as a recognition sa kanilang pag-hurdle sa basic military training, ang isa sa pinakamahirap na yugto ng kanilang buhay dito sa Officer Candidate School. So ayan, kita-kita tayo. Dating kayo, huwag kayong mawawala. Para sa mga mahilig magbasa ng libro at matuto about leadership, I will recommend No Yelling. Ito ay sulat ni Wally Adamchik and dito niyo matutunan ang iba't ibang mga perspectives, paano pala hawakan ang mga tauhan ng mabuti. And abangan din ninyo para sa mga O C Ians, magkakaroon tayo ng The Bayonet Alumni Registry na kung saan ay makikita natin ang history ng O C S at ang lahat ng listahan ng mga graduates nito. Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.